Pilipino rin daw ang kasabwat ng Pinay na isinasangkot sa pagpaslang sa mga magulang ng kanyang nobyo sa Tokyo, Japan. Pareho na silang nakakulong. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Lunes ng gabi, inaresto ang isang Pilipino sa Tsuchiura, Ibaraki Prefecture. Siya ang itinuturong kasabwat ng Pinay na si Hazel Ann Morales, ang idinadawit sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Tokyo, Japan. Sa kuha ng Tokyo Broadcasting System o T B S News, isinakay sa pulis patrol ang lalaki at agad dinala sa istasyon ng pulis para sa mas malalimang investigasyon. Ayon sa ulat ng The Japan News, kinilala ang lalaki bilang si Brian Jefferson de la Cruz, tatlumpu't apat na taong gulang. Kaibigan niya raw si Hazel. Katulad ng kay Hazel, abandonment of corpse din ang isinampang reklamo laban kay De La Cruz. At ayon sa report ng The Japan News, umamin si De La Cruz sa asunto. Ayon sa Japan local media, gabi ng January sixteen na magkahiwalay na nakuhanan ng C C T V malapit sa bahay ng mga biktima sa Adachi Ward, Tokyo, sina Morales at De La Cruz. Nasapul sa C C T V si De La Cruz na patungo sa direksyon ng bahay ni Morales. Kalahating kilometro lang ang layo mula sa crime scene. Sa parehong araw, sa kuha naman ng C C T V malapit sa labas ng bahay ni Morales, nakita silang nagtatapon ng mga damit na may mantsa ng dugo. Habang ang panganay na anak ng mag-asawa, agad nagsumbong sa mga pulis. May nakita raw siyang bakas ng dugo sa kanilang bahay at nawawala ang kanyang mga magulang. Nitong January eighteen, natuklasan ang labi ng mag-asawang Takahashi sa ilalim ng sahig ng storage area sa kanilang mismong bahay. Sinaksak sila sa kaliwang dibdib sa may bandang puso. Ang pagkakautang ni Hazel sa anak ng dalawang biktima ang isa sa tinitingnang anggulo sa pamamaslang. Kumpirmado ring nobyo ni Hazel ang anak ng mga biktima. Pero nauna nang itinanggi ng nanay at tiyahin ni Hazel na lubog siya sa utang. Sabi ng Department of Foreign Affairs, nakatutok sila sa kaso ng dalawang Pinoy.
At this stage, sa Japanese system, wala pang legal assistance. Hindi ka nagbibigay ng abogado dun sa preliminary investigation. That that is a Japanese system. Remember, iba yung culture nila, no? However, mm-hmm. pa rin due process, uh, si, uh, yung under the Japanese system, sinisigurado na scientific yung data.
Tiniyak naman ng Philippine government na popondohan nila ang legal assistance para sa dalawa. Iginiit din ng D F A na itinanggi ng ating mga kababayan ang krimen at nananatili silang persons of interest sa kaso. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.